Mao na ni resulta sa itlog nga 13 ka buok. Ako gi butangag carrots, beans, kamatis, ahos. 13 ni kabuok itlog. Mura siya og cake. <laughs> Buo, no? 13 ka buok itlog. Mao na siya resulta ganina. Lami kaayo, ako ni siya hiwaon. Hiwaon ko ni ka walo. No? Para wala og cake. Okay na yung panghiwa. Dara. Knife. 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 Look. Gani ba kanang asa na? Mao mauhon oy. <laughs> Tuo. Pero dili ko kaubos aning usa ka slice. <laughs> Grabe ka dako, buyag-buyag taon. Di ba? Asa pa mo ana? Okay, finish. Finish. Bye. Amping kanunay unsa inyo galuto diha sa inyo panimalay. Ako lang ni giputos og foil. Kay katong ako sudlan na sa mga lamas. <laughs> Kay wala man ko misudlan na kanang dako ba na kanang circle ba. Nya na kay idea man ko na naa man may foil. Ako giputos. Na para gwapa pud ba, no? Buyers na. Kay nagchika na si Tati Ikay.